Matinding init, maaaring makaapekto sa ating pag-uugali at paggawa ng desisyon ayon sa pag-aaral. Ngayong panahon ng tag-init, hindi natin maiiwasan ang mag-iba ang mood, mas stress o mabadtrip dahil sa mga perwisyong dinudulot ng matinding init sa ating katawan. Kadalasang pinagpapawisan, mabilis mapagod o di kaya'y madaling magkaroon ng iba't ibang klase ng sakit, partikular na sa mga heat-related illness. Ngunit ayon sa pag-aaral, hindi lang pala ang mga ito ang dulot sa atin ng matinding init, kundi nakakaapekto rin daw pala nito sa lagay ng ating mood at paggawa ng desisyon sa buhay. Ayon sa mga samot-saring pag-aaral ng mga leading social scientist, ito raw ay tinatawag na heat hypothesis, isang teorya kung saan ang panahon raw ay maaaring makaapekto sa pagpapataas ng galit ng isang tao, maging mas agresibo at ang mas malala ay mauwi pa sa marahas na pag-uugali at pagkilos. Ayon naman kay Lindsay Turk, isang summer content associate, kadalasang tumataas raw ang bilang ng krimen tuwing summer season. Ito raw ay dahil madalas magtipon-tipon ang mga tao sa panahon na ito, dahilan upang tumaas ang tsansa na ang isang tao ay mabilis na mairita at mauwi sa pagtaas ng tensyon. Dagdag pa nito, maaari rin itong makaapekto sa ating katawan dahil tumataas rin ang mga bilang ng testosterone na siyang dahilan ng pagiging agresibo at ang pagiging padalos-dalos ng isang tao. Fun fact din, alam mo bang thirty-five thousand times kada araw gumagawa ng desisyon ng isang tao nang hindi natin napapansin? Kasama na rito ang pagkain, pagpili ng masusuot, at marami pang iba. Paalala naman ng mga eksperto, may mga paraan pa rin tayong magagawa para makaiwas sa mood swings at maging maingat sa ating mga desisyon. Sa tuwing naiinitan, laging suriin ang lagay ng iyong sarili, hindi lamang sa pisikal o kalusugan, kundi pati na rin sa lagay ng iyong emosyon upang makontrol agad ang ating mga isasagawang desisyon at kilos. Araling hindi magpadala sa iyong emosyon at humanap ng paraan kung paano mo malalabanan ang iyong inis o stress at mas makapag-focus sa iyong ginagawa ng mapayapa.